Alright mga amigos, Unified World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis inanunsyo na ang kanyang pag-akyat sa Super Welterweight. Ani Ennis sa kanyang social media, "It's time. 154, you said this is where the smoke's at, right? Let's have it then. Two-time weight division champ, four-time world champion loading." So parang sinasabi po ni Ennis, mga amigos, na 'di ba sinasabi nyo nasa 154 ang matinding bakbakan? Okay, sige, haharapin ko yan. Ayon sa mga ulat, target ni Boots Ennis na lumaban sa kanyang 154-pound debut ngayong Agosto o kaya naman sa Setyembre. Wala pang eksaktong petsa o pangalan ng kalaban, pero ayon kay promoter Eddie Hearn, isang gatekeeper o world-class contender muna ang haharapin ni Ennis bilang panimula sa bagong timbang. Pagkatapos ng laban na yon, posibleng sumunod si Vergil Ortiz Jr. bilang major opponent bago matapos ang taon o sa 2026. Isang malaking bakbakan na inaabangan ng marami. Ilan sa mga binabanggit na posibleng kalabanan ni Ennis sa kanyang debut sa 154 ay sina Israel Madrimov, Erickson Lubin at Keith One Time Thurman. Ang goal ni Ennis ay makondisyon muna ang kanyang katawan sa bagong timbang at patunayan na mas malakas siya rito. Lalo't hirap na raw siyang kunin ang timbang sa 147. Kaya asahan mong mas eksplosibo si Ennis sa kanyang performance sa 154. Ika nga ni Hearn sa isang panayam, "Gusto naming makita ang 100% Boots Ennis, hindi lang yung 50% na nagpumilit sa 147. Sa kabilang banda, dahil sa pag-akyat ni Jaron Ennis sa Super Welterweight Division, WBA World Regular Champion Rolando Rolly Romero posibleng ma-elevate as full champion. Dahil yung ganitong hakbang yung madalas pong gawin ng mga sanctioning bodies. Pero dahil ang unang plano ng WBA ay pagharapin ang mananalo sa Ennis versus Stanionis at mananalo sa Garcia versus Romero, may posibilidad din po na harangin muna ng WBA ang pag-elevate kay Romero. Dahil matatandaan, marami pong bumatikos sa WBA ng kanilang manipulahin ang rankings ni Ryan Garcia at Rolly Romero upang paglabanan sa WBA regular title. Mga boksingerong hindi naman lumalaban pa sa welterweight division pero ginawang number 2 at number 3. Kaya masasabing kulang sa kredibilidad kung gagawin ng WBA na maging full champion itong si Rolly Romero. Dahil ang lehitimong number 1 contender po sa WBA ay si Shakhram Wonderboy Giyasov. Nag-step aside lang po ito, mga amigos, upang mapahintulutan ang unification ni Ennis at Stanionis noon. Kaya naman kung gustong mabawi ng WBA ang kanilang kredibilidad, eh dapat nilang ipag-utos ang Giyasov versus Romero para madetermina ang super champion sa welterweight. Hindi yung bigla na lang nilang i-elevate bilang super email champion itong si Romero.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.